Guys, tignan nyo itong napanood ko dito sa TikTok ko. Yung lalaki, meron siyang ginamit na toothpaste, tapos tignan nyo yung ngipin niya, sobrang dilaw. Pinang-toothbrush niya yun sa kanyang ngipin, tapos tignan nyo yung nangyari sa ngipin niya, mga bossing. Oh. Grabe, pumuti siya. Grabe, guys. Grabe guys, nakita niyo yun? Pumuti yung ngipin ni kuya dahil dun sa toothpaste na ginamit niya. So yun, ano pang hinihintay natin? Maghanap din tayo ng ganun toothpaste, tapos susubukan natin yung kung talaga bang nakakaputi talaga siya ng ngipin. Let's go guys! So yun guys, nakabili na tayo ng toothpaste na kagaya ng ginamit ni kuya. Yung pumuti yung ngipin niya. Tara, subukan na natin to kung talagang nakakaputi siya ng ngipin. Let's go! So yun na nga guys, subukan na natin kung kaya nitong paputiin talaga yung ngipin natin. Ayan o, niacinamide white toothpaste. Ayan. Niacinamide white toothpaste. Titignan natin kung talagang kaya nitong magpaputi ng ngipin. Ayan o. Tingnan yung ngipin natin guys. Ayan o. Medyo madilaw-dilaw yung ngipin natin. Subukan natin siya. Ayan, ito. Ayun o. Nakasil pa yan mga bossing o. Oh, tayo naman, di ba? Buksan na natin siya. Ayan. Paste. Ito na yung toothpaste guys. Yan na. Yung toothpaste oh. Ayan. Basahin natin. Ayan, the moment of truth mga bossing. Testing na natin siya in 3, 2, 1. Ayan. Sige. So yun guys, tapos na natin kuskusin itong toothpaste. Tapos na tayo mag-brush gamit yung niacinamide natin. Babanlawan na natin siya, tignan natin kung puputi siya nung kagaya nung mga nakita natin, napanood natin sa video. Okay? Guys, nakapagmumog na tayo. Yan, nabanlawan na natin yung ngipin natin. Ngayon guys, ipapakita ko na sa inyo kung talaga bang nakakaputi yung toothpaste na napanood natin sa TikTok. Ayan, tignan natin guys ha. Ayan, papakita ko na sa inyo. In 3, 2, 1. Ayun oh. Wala. Fake news mga bossing. Ganun pa din siya kung anong kulay ng ngipin ko nung tinutbrushan ko siya. Ganun pa rin siya. Ayan. So yun, budol to guys. Budol yung toothpaste na to.